Sa gitna ng malawak at makulay na karagatan, may maliit na pulo na daan-daan ang naninirahan. Maliit na lipunan ngunit puno ng kasiyahan. Sagana sa mga yamang dagat ngunit salat sa tubig inumin kung ito ang pag-uusapan. May isang sulok na kailangan mong sumisid at huminga ng malalim para mapangalagaan ang nagkukubling hardin. Isang linggo na ang lumipas mula nung maitampok ko ang dokumentaryong Balat Karayom sa isla ng Dawahon. Mula nung nabalitaan ko na ang isla ng Dawahon ay nagtataglay ng malaking produksyon ng guso, makalipas ang ilang araw ay muli akong bumalik sa islang ito at doon ay nalaman ko na ang isla ng Dawahon pala ang seaweed capital ng Rehiyon eight. Ayon sa kasaysayan, noong unang panahon ang lawak sa isla ng Dawahon ay hindi katulad sa kasalukuyan. Kung ihahagis ang bato mula sa kabilang baybayin ay maabot ang isang baybayin. Ayon sa kwento, ang salitang Dawahon ay nagmula sa salitang dawa, isang klase ng halaman na ang bunga o butil nito ay maliit, bilog, at karaniwang ginagamit bilang pagkain ng hayop, ngunit maaari rin itong kainin ng tao. Dahil mas marami ang halamang dawa kumpara sa mga romblon at iba pang klase na puno ng kahoy, sa paglipas ng panahon, ang islang ito ay tinawag na Dawahon. Dahil isla, wala silang malinis na sapa o bukal na mapagkukunan ng tubig inumin. Ang bawat bahay ay umaasa sa mga banga kung saan dito naiimbak ang tubig ulan para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Sa isang komunidad kung saan dagat ang nagdidikta ng kanilang kapalaran, bawat umaga, karamihan sa kanila ay abala para magtungo sa laot. Kung sila abala para magtungo sa karagatan, ang ilan ay kararating pa lang galing sa karagatan at nanguha ng mga bagay na kanilang mapagkakakitaan.
Isa sa tanyag sa produksyon ng isla ng Dawahon ay ang seaweed o mas kilala sa tawag na guso. Dahil ibang halaman hindi katulad ng may buto na mabubuhay kung itatanim sa ibabaw ng lupa, ang mga halamang ito, ang kanilang hardin ay makikita sa ilalim ng karagatan. At sa malawak na baybayin kung saan itinatanim at hinaharvest ang mga guso, dito ay nagmimistulang malawak na palayan. Hindi kailangang masyadong malalim ang tubig para sa pagtatanim ng guso. Kadalasan, ang mababaw na bahagi ng karagatan na may lalim na zero point five metro o hanggang dalawang metro ay ang pinakamainam na lugar. Bagamat nasa ilalim ng dagat, ang halamang guso ay kailangan din ang sikat ng araw para sa kanilang photosynthesis. At ang sikat ng araw na ito ay mas mahalaga rin para sa kanilang paglaki. At sa mababaw na parte ng dagat, mas madaling maabot ng sinag ng araw ang halaman. Ang mababaw na lugar ay may sapat na galaw ng tubig na nagdadala ng mga sustansya na kailangan ng mga guso para lumaki. Dahil sa galaw o daluyong ng tubig, nakakatulong din ito para matanggal ang mga dumi na kumakapit sa guso. Ang malinaw na tubig ay nagpapahintulot sa sikat ng araw na makapasok at maabot ang mga halaman na siya ring mahalaga para sa kanilang photosynthesis at paglaki. Kung madumi at maputik ang tubig, nababawasan ang dami ng sikat ng araw na nakukuha ng guso, kaya humihina ang kanilang paglaki. Gayon din, ang maruming tubig na may mataas na nilalaman ng kemikal o polusyon ay maaaring maging sanhi sa pagkamatay ng guso o maapektuhan ang kalidad nito. Kaya't mahalaga na ang taniman ay nasa lugar na may malinis at maayos na kalidad na tubig para sa malusog at paglago ng halaman. Sa isla ng Dawahon, ang tawag sa kulay brown na guso na kanilang itinatanim ay Kappaphycus alvarezii. Ito ay isa sa mga karaniwang uri ng guso na itinatanim sa Pilipinas kasama na ang mga kulay berde at kulay dilaw na uri. Dito naman sa gitnang dagat ay nasaksihan ko ang maraming guso na tinatrabaho ng mga tao. Kabilang na dito ang mga bata na nagpapasuhol para sa kanilang pambaon sa paaralan. Nagpapasuhol ka dito?
Oo, sir.
Magkano yung bayad? Ilan?
Five talaga sa ano, isang mm.
Five pesos? Isang ano?
Ito lahat.
Ilang, ilang metro to?
Natapos, sir. Walo.
Bali isang tali, five pesos.
Hindi. Pag pagkatapos nito.
Pagkatapos nito, mayroon kang five pesos.
Mm.
Ilan ang pinakamalaki mong kinikita dito?
Cancer. singkwenta.
Is- isang araw na yon.
Mm.
Saan mo ginagamit yung singkwenta?
Pag cancer, pag gamitin ko baon sa eskwelahan, sir.
Hindi lahat ng nakukuhang guso ay ibebenta. Karamihan sa mga ito ay pag na-harvest, kinukuha nila para muling itali at muling ibalik sa karagatan para mas dumami pa at para mas lumaki pa ang kanilang produksyon. Dahil wala itong mga sanga, ang bawat puno ay pinuputol at itinatali sa mga straw nang sa gayon ay muling itatanim sa dagat at muli pang yumabong. Ang guso ay isang uri ng marine algae o sea algae at hindi ito isang tipikal na halaman. Ang algae ay isang malaking grupo ng organismo na nabubuhay sa tubig at nagasagawa ng photosynthesis. Ito ay parang mga halaman na lumalaki sa dagat pero mas simple ang kanilang istruktura. Wala silang totoong ugat, dahon o tangkay. Ang buong katawan nila ay kayang sumipsip ng mga nutrients mula sa tubig at magsasagawa ng photosynthesis. Kung sa lupain mayroong maliliit na halaman hanggang sa malalaking punong kahoy, sila ay may iba't ibang laki at itsura. Mula sa microscopic single-celled na organismo tulad ng mga phytoplankton hanggang sa malalaking single-celled na organismo tulad ng maguso at iba pang seaweed. Ano ang season na pag-harvest ng guso?
Hindi po, hindi ko, ano sir, magkaiba yung ano, depende sa hangin po.
Hmm. Ang maguso na handa ng ibenta ay ang ibinibilad at hindi na ibabalik sa dagat para muling itanim. Ilang sandali pa ay ibibilad na ang maraming guso kung saan ito ay bebenta kung maging matuyo na ang mga ito. Kapag hindi kasi ito ibinilad, mananatili ang mataas na moisture content nito. Ang sobrang tubig ay nagiging sanhi sa pagdami ng bakterya at amag na siyang magpapabulok sa guso. Ito rin ang dahilan kung bakit ito ay mag-aamoy at masisira. Mula sa kulay brown, kapag ibinilad ng husto ang ibang guso ay nagiging puti. Nag-iiba ang kulay ng guso kapag ibinibilad sa araw dahil sa epekto ng sikat ng araw at ng pagkawala ng tubig.
Kapag buhay at nasa tubig pa ang guso, gumagamit ito ng chlorophyll at iba pang mga pigment para sa photosynthesis. Ang mga pigment nito ay nagbibigay ng guso ng iba't ibang kulay tulad ng berde, dilaw at kayumanggi. Ngunit kung ito ay pinapatuyo sa araw, nawawala ang tubig sa katawan ng guso. Sa prosesong ito, nawawala din ang bisa ng mga pigment na nagpapanatili ng kulay. Nagiging mas matindi o nag-iibang kulay nito dahil sa pagbabago ng konsentrasyon ng mga pigment. Maliban sa mga ibinilad, muli namang ibabalik sa dagat ang mga itinali dahil ito ay muling itatanim para mas ma-maintain at hindi sila maubusan ng punla. Ang bawat piraso ng sanga na pinuputol ay tinatawag na seedlings o graft. Ang mga seedlings na ito ay siyang tinatali sa nylon o mga mahabang straw at muling itatali sa mahabang lubid na nakalagay sa ibabaw ng buhangin sa ilalim ng dagat. Ang malawak na baybayin na ito ay dito itinatanim at inaani ang maraming guso. Ang kakayahan ng guso na muling tumubo mula sa bawat piraso nito ay tinatawag na vegetative production. Ito ay isang natural na paraan ng pagpaparami ng mga algae. Dahil dito, hindi kailangan ang buto para makalikha ng bagong guso. Ang bawat sanga ay may kakayahang tumubo at maging isang bagong halaman basta't nakatanim ito sa tamang lalim at nakukuha ang sapat na sikat ng araw at sustansya. Ang pagiging seaweed capital ng Dawahon ay bunga ng pagsisikap, pagbabago at pag-angkop ng mga residente sa kanilang kapaligiran. Ang Bato Leyte, lalo na ang isla ng Dawahon, ay may perpektong lokasyon para sa pagtatanim ng guso. Ang malinis at mababaw na tubig ay sapat at angkop na angkop sa paglago ng halaman. Dahil dito, unti-unti nitong natuklasan ng mga lokal na mangingisda na ang guso ay mabilis lumaki sa kanilang karagatan. Ayon sa kapitan ng barangay, ang preskong guso, ang kulay green, ay nagkakahalaga ng twenty-five pesos per kilo at dose pesos naman ang kilo ng kulay brown.
At kung tuyo na at naibilad na ang guso, ang kulay brown ay nagkakahalaga ng twenty-two pesos ang bawat kilo. Maliban sa guso, mayaman din ang isla ng Dawahon sa mga bagay tulad ng mga tuyom, sea cucumber at marami pang iba. Luto, natutuyo na. Sa bahay na ito, dito ibinebenta ang mga sea cucumber o mga balatan kung tawagin sa kanila na kinukuha ng mga mangingisda sa laot. Ang balatan ay isa sa mga tawag sa Pilipinas para sa hayop na kilala sa Ingles bilang sea cucumber o pipino ng dagat. Ayon sa siyensya, ito ay kamag-anak ng starfish at sea urchin. Kilala ito sa mahaba at parang uod na katawan na may malambot na balat kaya ito tinawag na balatan.
Ito na yun.
Ang mga balatan na kanilang nabibili, matapos kunin ang mga laman loob, ito ay pinapakuluan o niluluto nang sa gayon ay pagkatapos lutuin ay ibibilad naman sa mainit na araw.
Simutan ba ano? Simutan. Saboy! Saboy!
Walang kuryente sa kanilang lugar, kaya bawat tao ay umaasa sa solar. Karamihan sa mga gadget tulad ng cellphone ay nakapila para mag-charge, ngunit may bayad ang bawat isa. Wala man silang sapat na kuryente, may free wifi naman ito para sa lahat. Para makarating sa bayan, bangka lamang ang magagamit na sakayan ng mga taga rito. Dahil walang mapagkukunan ng malinis na tubig inumin, ang karamihan sa kanila ay bumibili sa bayan ng Bato. Dito na rin ikinakarga ang mga produkto o klase-klaseng mga paninda na nanggaling sa isla. At sa pagpatak ng alas otso, dapat lahat ng sasakay ay nakarating na at nakasakay na dahil bibiyahe na ang bangka patungo sa bayan ng Bato, Leyte. Mula sa bayan o mainland, pagkabalik ay iba na ang mga pangarga. Mahaba ang tulay mula sa kanilang barangay patungo sa pier o pantalan. Ayon sa mga residente, hindi pa man noon dumadating ang malakas na bagyo ng Odette ay hindi pa napuputol ang tulay na ito. Ngunit dahil sa napakalakas na bagyo, naputol ang tulay at iba pang mga tahanan ng mga residente. Kaya noong maputol ang tulay, pansamantala munang dinugtungan ang tulay na ito.
Pagkarating sa kanilang barangay ay bubungad itong malawak na basurahan. Ngunit hindi katulad ng ibang lugar kung ang basura ay pabigat o salot sa lipunan. Dito, dahil sa basura, nadadagdagan ang lawak ng kanilang lugar. Ayon sa barangay captain, ang basketball court na ito o malawak na sementadong lugar noon ay isang malawak na espasyo o basurahan. Ngunit dahil sa basura, tinakpan ang mga ito ng buhangin at bato, nilagyan ng proyekto at sa kalaunan ay naging palaruan. Dati ay maliit lamang ang islang ito. Taong nineteen seventies kung saan may nagngangalang Patricio Apa Arong, isang residente ng Dawahon kung saan siya ang nagpauna ng reclamation sa lugar, ang maliit na isla ay muling nadagdagan ang lawak at sa kalaunan marami ang gumaya kaya mas lalong lumawak ng lumawak pa ang isla ng Dawahon. Ngunit wala itong sapat na mga punong kahoy o mga bukirin na maaaring makaprotekta sa oras ng malakas na bagyo. Sa panahon kung saan sila ay nasalanta ng bagyong Odette, maraming bahay ang nawasak o halos ma-wash out ang ilang parte ng isla. Gayunpaman, sa paglipas ng maraming taon, muli na namang silang bumangon at haharapin ang bagong umaga. Tulad sa lugar na ito, hindi pa man nasasalanta noon ng bagyong Odette, isang malaking bahay at magandang tirahan. At makalipas ang bagyo, mga haligi na lang ang kaniyang naiwan. Kahit sila ay nasa isla, mayroon silang public C R o pampublikong palikuran.
Natin. Bali, operational na to, malinis. Ito, malinis yung pagkakagawa. Yan.
Ang islang ito ay mayamang salat. Sila ay napapalibutan ng mga yamang dagat, ngunit isang pinakaimportanteng bagay, sila ay salat sa tubig inumin. Ayon sa aking nakita, sa islang ito, kung masipag ka lang, ay hindi ka magugutom. Mula dito sa isla ng Dawahon, ako po si Antonio Cabubas at ito ang Province Life T V, Discoveries, History, Explore, and Docu Network.
Anong tawag dito?
Lukot.
Lokot. Saan ito nakukuha?
Dagat.
Sa, sa dagat? Saan sa dagat? Sa
Sa kuan sa uh, Malusay. Sa
bato?
hmm,
Pwede hawakan? Parang pansit, no? Ah, magkano yung kilo nito?
isang daan.
one hundred. Niluluto pa? Ito?
Ang uban.
O, ha?
Ang uban.
Pero pwede na ibenta to.
Ah.
Pagluto, magkano?
Kabaw lang. Makabaw.
Ah.
Wala nakabaw na ang uban.
Murag magkuhan. Murag bihon. Magkano yung kilo? Ha? one hundred. Ano, anong klase to? Ah, ha?
Kadonsol siya ba?
Hey, nakabidyo mo din yun. <laughs>